Ayan, magandang hapon sa lahat. Magluluto tayo ngayon ng, maglaga tayo ng balinghoy. Ayan, magbalat muna tayo.
So, bago ay ano siya, i-wash.
Ayan, nakabili kasi ako kanina. So, tigas.
<laughs>
Ayan. So, gawin natin merienda. Ilaga na lang natin kasi alanganin na gawing gagawa pa tayo ng suman. Ay, nako. Yan sinasabi ko sa inyo. Pag-anda. Parang bumalik. Yan ka na lang muna. Ayan.
Wash ko na.
Ayan, malalaki po itong nabili ko. Ayan.
Mahahaba.
Kung maaga pa po sana ako nakabili ng ganitong gagawin ko itong suman, kaso hapon na. So, ilaga ko na lang. Tsaka matagal na akong hindi nakakakain nito. So, ngayon lang uli.
Ang white ni Mami. Oh!
Ayan, buti ano siya, balatan, malambot. Hindi kasi ang iba nito, mahirap balatan. Yung isa, walang sugat ito. So, bukas ko ito. Ito na lang ang ilaga.
Big.
Mga malalaki naman kasi siya.
Okay.
Ako lang mahilig nito kumain. Ay, iba sa probinsyana. Kaya iba sa probinsya ito lagi ang ano, merienda o kaya almusal.
Hinuhugasan ko siya, Mami.
Saka mukhang maganda ito. Ilang ano na yan?
3.
Ayan. Mag-ano na tayo. Balutan na natin yung ating... Dito, dali mo dito. Ilalaga natin siya sa kaserola. Kumuha kang lagayan at hihiwain natin sa gitna kasi ang lalaki. Hiwain natin sa gitna. Masyadong malalaki. Kahit yung takip na lang, anak. Akin na. Dito. Kaya hihiwain natin sila kasi ang lalaki. Lapag.
Mami.
Ayan.
So good. May ano sa
Ganito ako pag naglalaga nito kasi para maluto kaagad. Iniwan ko nga muna yung isa kasi madami na. Sayang kasi pag hindi maubos. Ayan.
Tatanggalin ko yung ano.
Oy, ano mo na ito, itapon mo dyan sa labas. Nini, huwag mong tanggalin yan. Dyan lang.
<laughs>
Ilaga na natin. So, hapon na. Hagis na dyan ah. Ayan, dito natin siya mismo ilalaga sa kasirola. Ay, natulong ko yung bunso ko eh. Ayan. Ayan, oh, nakahiwa siya.
Ito.
Ayan. Ito, punuin mong baso.
Baso.
Ayan na.
Mami, oh.
Isa pa. Kalahati.
Lagyan mo ng sugar.
Sugar? Ano, pinakuro.
<laughs>
Ayan po. Ayan, ilalaga na natin. Ayan, thank you for watching. Bye-bye na po. Mwah.